Ay, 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 bayad ka sa akin. Oy, oy.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Tao po. Tao po. Tao po.
Sino yan? Sino yan?
Tao po. Andiyan po ba si Emerson?
Wala eh, umalis siya eh, nanindahan.
Kakaalis lang po.
Oo.
Di ko siya naabutan.
Sino po ba kayo?
Eh kasi ako naniningil sa kanya, matagal na utang niya. Halos mag-iisang buwan na utang niya, wala pa siya hulog.
Ay, eh, sige po, sabihin ko na lang po pag-uwi niya.
Bale ito, kanya utang, dami. Nakalista ko sa notebook. Ito, ito. Una, umutang utang siya noong 2025, December, una, kuryente. Kuha siya kuryente. Tapos, sunod, tubig. Kuha uli siya. Wala pa siya bigay sa akin bayad. Ngayon, pangatlo, Arinola. Arinola.
Ang galing, ang galing!
Hindi ko alam kung ano gagawin niya dyan.
Eh, sige po, sasabihin ko na lang po pag nanindahan po kasi, eh, pagbalik na lang po niya.
Pasabi po sa kanya dito. Eh, pwede po niyang ano, tawagan siya. Hintayin ko siya dito.
Eh, nandito po yung cellphone eh, naiwan eh. Nagmamadali po kasi eh.
Ah, sige po.
2,000 years later.
Boss, ala pa ba Emerson?
Ala pa, baka gabihin ka na.
Tagal-tagal naman, Emerson.
Balikan mo na lang kaya bukas.
Gagabihin na ako. O malapit na ulan.
Balikan mo na lang bukas. Sasabihin ko na lang pumunta ka dito.
Bakit kasi siya, pag utang, nung utang siya sa akin, dito, dami tsinelas. Tapos, pag singil ko, wala na tsinelas. Pag singil ko, wala na tsinelas.
Eh, nanindahan eh.
Ano ba, boss? Ah, siya, tago-tago? Tago-tago sa akin para di bayad utang?
Hindi nagtatago yun. Boss, ano, sabihin ko na lang na nagpunta ka dito, balikan na lang bukas.
Ah, boss, para ka ganito, iiwan ko mensahe para sa kanya.
Ah, sige.
Sabi mo sa kanya, pagbalik ko bukas, bayad niya siya, siya bayad sa akin.
Ah, sige.
Para, kasi baon na siya utang. Yung Arinola hulog, yung Arinola hulog.
Yung arenolang kuha niya sa akin huli, hindi ko alam kung saan gagamitin.
Oo.
Ha? Tapos ito, iiwan ko sa'yo, sa'yo ko na lang kuha pera.
Oh, sige, sige, sabihin ko na, balik ka na lang bukas. Sige.
Okay. Sige, salamat, ha.
Sige, sige.
Salamat, salamat.
Balik ka na lang bukas, ha?
Babalik ako, ha.
Okay, sige, sige.
Bukas, ha.
Sige.
Maaga. Sabihin mo, mabuti, ha.
Sige, sige. Oh, sige.
Okay, bye-bye.
Meanwhile.
Boss, boss, boss.
Oy.
Saglit lang. Teka.
Bakit, bakit?
Saglit lang. Para may napansin ako sa'yo. Para hawig mo Emerson, eh. Emerson, eh. Emerson, eh.
Hindi ako yun, hindi ako yun.
Lapit ka konti, lapit ka konti. Emerson! Alam ko na naglolo. <laughs> Emerson, sabi ko na ikaw yan eh. Ikaw yan, ikaw yan. Tagal mo salamin. Ikaw, tat, ikaw, tat, ikaw, tat.
Ano na?
Tago-tago ka pa? Tatago-tago ka pa? Kala mo. Ay! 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 Bayad ka sa akin! Ay! Ay!